Sa gilid mo.
Parang mga palaka.
Bilis to. Ay, madami. Madami. Wala. Sige nga, oh.
Oh, grabe.
Grabe.
Uh, uh.
Grabe. Kahit nasa gilid, oh. Oh, grabe yung huli na yan.
Oh, kuluan oh. <laughs> Kuluan. Oh. Ay, grabe naman. Gaganda oh.
Ayun, what's up mga kapepoy? Isang magandang araw po. Kasama po natin si my friend dito sa spot na to. Sinamahan po natin siya dito kasi po gustong gusto niya itong mapuntahan. Gawa po na ang malinaw daw po yung tubig dito sa area na to. Pero totoo po yung malinaw po ang tubig dito. Ano yan? Kung may nakita ka na namang ano. <laughs> Dito po sa area na to. Yan. Ito po yung pinagpishingan namin ni Buddy nung nakaraan. Ayan po. Maganda po tubig dito, malinaw. Kaya gusto niya po dito makapaghuli ng mga isda. Kasi po ito malapit po ito sa ano, sa bundok. Kaya po malinaw ang tubig dito. Ayan po. So yun po, abangan niyo po yung aming ano, pagpi-fishing dito sa uh, ibang bansa. Yun, ang dami na ito. Kakarambula. Ayun mga kapepoy, isang magandang araw po. Andito na po tayo sa spot. At kasama po natin si my friend. Yan, thank you my friend sa pagsama mo ngayong araw. Napakasipag mo. O, dito po tayo maghahagis sa side na to. Dito po. Um, maraming isda dito malalaki. Bukas po natin dito maghagis sa may poste na malaki. Ito po yung mga bahay nila eh. Kaya binalkan po namin to area na to. Marami pong isda dito sa area na to kaya binalkan namin. Para po makahuli tayo ng ano. Ano? Ang dami oh. Kakarambula sila doon. Habulin ko kaya rin. Dami nila oh. Tama sila. Dami no.
Kuluan eh.
Tuluan ng tubig eh. Kaya, hagis po tayo dito. Sa ano po makahuli tayo dito na marami. Hingin natin yan.
Oh, kuluan ng tubig oh.
Tubig, dami.
Gilid na talaga sila, oh. Ano, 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 bilis.
Ito. Parang pakapalaka eh. <laughs>
Ang bibilis eh. Ah, pero lalim nito, oh. Sana hindi tayo dito sumabit. Sa gilid man.
Parang mga palaka.
Ang bibilis no. Ay, madami. Madami. Wala. Dami nila, oh. Oh, dami.
Hello, grabe. Uh, uh.
<laughs> Grabe. Kahit nasa gilid, oh. Oh, grabe yung huli na yan. Yan na.
Oh, kuluan oh.
Uy. <laughs>
<laughs> Kuluan.
Grabe talaga.
Oh.
Ulo, ano.
Ay, grabe man yan.
Dami naman yung isda na to.
Gaganda oh.
Ganda. Ito tayo sa akin. Kaya po sinama natin dito si my friend talaga. Ito pong area na to talagang napakasagana ng isda, no? Dami po nila ron.
Grabe oh. Paldo ka niyan po eh.
Dami po nito. Paldo, oh. Dami na to.
Paldo. Oh. Ay, siya, eh, siyempre ako man nagtahi niyan. Yung lambat na yan.
Ayan. Dami nating huli ngayon. Ganda po ng ating lambat. Atahin na natin.
Magaling man ako magtahi niyan. Ay, minanamano ko talaga.
Ay, syempre.
Eh, si my friend kasi, isang bungkos niya yung tinatahi eh. Isang bungkos, bungkusan niya.
Tamad-tamad man. <laughs>
Ay, grabe oh.
Grabing huli yan. Diba? Daming isda dito. Kaya po sinama natin siya dito sa area na to. Ah, matutuwa talaga siya dito manghuli sa dami niyan.
Ay, sus, Ginoo.
Talagang isang hagis pa lang, panalo na eh, no?
Grabe oh.
Grabe huli yan. Oh.
Paldo ka talaga dyan po eh.
Oo. Ang dami niyan.
Oh, ang laki niya no.
Oh. Grabe to, lapad oh.
Oh. Sus.
Dami ito, dami, dami, jackpot. Ah, jackpot ang
Parang tumama sa waiting.
<laughs> sahod piso.
Oh.
Ayan.
Oh.
Daming huli, dami pa.
Ah, magaling talaga ako magtahi niyan.
Oo, huli natin, no?
Oo. Kahit maliit, huli. Walang kawala ba?
Walang kawala. Ang ganda ng ano eh, ang ganda ng lambat natin yun.
Ay, tahi ko man yan.
Ay, malupit ka talaga.
<laughs> Oo. Lupit mo, friend.
Dami. Diba? Hagis pa tayo, isa pa. Yung pong huli natin dito muna sa may gilid. Hagis pa po tayo ng isa pa. Marami pa po yan dyan sa may bandang babang dito. Ah, uh, ano lang tayo dito. Mga marami dyan dito.
Dami niyang huli, oh. Guys, oh. Diyan muna yan.
Tayo.
Hagis ka muna.
Hagis pa tayo. Hindi naman makakalis dyan.
Ay, tuwan-tuwa din si my friend, oh. Tuwan-tuwa din siya maghagis.
Ah, syempre.
Dito tayo, guys.
Pag ganyan ang huli talaga, nakakatuwa maghagis eh. Ang dami mong may uwing pangulam.
Ang dami, oh. Grabe.
Ba, tira ko na to.
Okay.
Ah,
Asos. Sakto lang man yun sa ano.
mahaba.
Hulma ba?
Pero marami pa naman siguro yan.
Ah, dami pa rin. <laughs>
Ang dami pa. <laughs>
Dami pa rin, oh, maliliit.
Ang dami pa. Oh.
Ah, nagtago na yung mga malalaki, oy.
Maliliit nga lang. Yung mga malalaki na wala.
Oh. Huli, huli pa rin yung maliliit talaga, boy.
Nawala yung ano.
Oh, grabe man yan. Kaswerte mo man, boy. Tuwan-tuwa ka na naman, boy.
Ay, syempre. Ilan na yun?
So, ayan guys, nakabawi-bawi na siya. Oh, ayan, paldo.
Dami pa natin huli ngayon.
Paldo na naman tayo. Yung buhok ko guys, oh, ka-nice man yan. Oh, di ba? May design man ba? Yan, pakit-kit muna ako dito habang nagtanggal si my friend dyan.
Ayan. Tanggal na natin. Ano?
Oh. Oh, dami niyang huli guys, oh.
Ayun, ang hirap pa dito. Ano? May ano na.
Grabe, oh.
Pabisan ko kaya yun? Apa?
Sige, hagisa mo.
Last na.
Ayos, na-addict na siya guys.
<laughs> Ano po to? Last na tong hagis na to.
<laughs> Ang ganda na yung spot namin eh.
Eh, ang karipas to tol.
Oh.
Maganda, pababain mo sila pag ano, no? Just to bisa mo doon.
Para sa sulok talaga sila.
Oo. Tuwan-tuwa si PEPOY eh. Oh.
Ganda po yung huli ngayon. Kaya tutuwa tayo mag-agay. Pare, dito lang tayo sa
Bisa mo, Poy? O, di ba? Kunting ayos lang, andyan na. Ayos na yung lambat, pantay-pantay na.
Oo.
Oh, ay kaso napunit mo na naman, oh.
Yan. Wala lang yung tali niya.
Gi. Gi. Bak bak. <laughs> Damputin mo, huwag mong damputin. <laughs> Pang! Asas. Quality, oy. Quality.
Ah, hindi, wag lang masasabit talaga.
Oh.
Pira talaga to. Oh, dami.
Tuwang-tuwa siya, oh. Oh.
Oh, last. Ito po last na.
Oh.
Oh, lalaki.
Oh.
Ano nga?
Oh.
Ano nga?
Oh.
Malapit na. Malaki ba to?
Tuwang-tuwa siya, guys. Dami niyang huli. Grabe yan, poy.
Okay na to. Okay na po itong ating huli na to.
Oh.
Grabe.
<laughs> Oh, tuwa-tuwa. Tuwang-tuwa ang unggoy. <laughs>
Okay na to. Okay na.
Oh, grabe.
Ba? Dami nating huli ngayon today. Today.
Malungkot siya eh. Kasi sabi niya, di, friend, di na ako nakakahuli ng maraming isda kasi mas magaling ka na sa akin.
<laughs> Kailan ba yun?
Sabi niya, guys. Oo. Namaya, natuwa na siya kasi malalaki na yung huli niya. Oh. Paano man siya makakahuli, guys? Sinilip ko man yung lambat. Oh, Jesus.
Puro sira. <laughs>
Kasya man ng isang tao eh. <laughs>
Kaya pala hindi mahuli-huli. Buti na lang masipag si my friend mag ano, magtahe. Kasi nung pagtahe.
Ang laki niya, no?
Laki. Ayun.
Dampot.
Tayo.
Habang sariwa.
Tinik.
Tuwang-tuwa na naman si my friend.
Gamitan po natin ng mahiwagang gloves para hindi po tayo mano matusok. Pang
Ay, alam mo ang pangarap ko, friend?
ano, friend?
Ano, may pangarap man ako sana tong mga isda na lang na to.
Oo.
Alam mo?
Ano?
Mag, mag, magkuan ba? Mag-migrate man sila sa Pinas din.
<laughs> Para ano?
Oo, para, ay, yung mga tao man matuwa ba?
Para mata yung mga tao sa atin, libre na ang ulam, no?
Oo.
Ang dami, ang dami pa naman nila dito talagang ano yan.
Oo. Kasi sana, may disiplina man ba sana yung mga tao sa atin, marami din man sana ang likas na yaman doon.
Ano lang talaga?
Oo.
Sinasamantala.
Kung hindi man sana na hindi man sana maabuso, kaso sa atin maliit pa lang kinuha na.
Saka sagana, sagana naman talaga tayo sa ano. <laughs> Yung ganito, ganito pangalan kalaki, ano yan, tuwan-tuwa na tayo sa atin.
Oo. Oo. Maliit pa lang kuha na. Dito oh.
Hmm? Malaki maliit oh.
Oh, ayan.
Tapos, bitbitin na natin lahat to. Yung iba po ating idadaing. Para pagdating po ng winter, meron po tayong may ulam. Pag ganyan.
Ayan oh. Tuwan-tuwa siya oh, guys.
Okay, ito. Ay po natin nahuli ngayon.
Tuwan-tuwa.
Ayan.
Parang dumadampot lang ng bato eh.
<laughs> Ayun. Dati nating huli. Grabe. Ay po. Siguro nasa ano to? twenty kilos siguro. Dami.
Grabe.
So yun lang po at uh, okay na tong aming huli ni my friend. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking po channel. Sa mga bago po mapapadaan sa aking channel, paki sub- like and subscribe po, share nyo na rin po para mas marami makapanood. Pati po si my friend, i-follow nyo po sa kanyang Facebook page, John Arthur Pabe, Hashtag Manok. So yun lang po, maraming maraming salamat and God bless.